Oh, what is up, boys? Welcome back sa panibagong episode ng Minecraft. Ito yung part 2, episode 2 ng Minecraft series natin. Mapapansin nyo, malaki na yung pinagbago ng bahay. Hindi ko mapigil yung sarili ko kaninang hindi maglaro eh. <laughs> So ang dami ko, sabi ko sa konti lang yung gagawin ko. So ito na yung loob ng bahay. <laughs> Ito yung loob ng bahay ko. So hindi ko pa naayos yung bed, huwag nyo nang pansinin yan. At ito na yung manok. Comment nyo sa baba, ano ba pangalan ko sa manok? Wala siyang pangalan. Kailangan ko siya bigyan ng pangalan, boys. Comment nyo na sa baba. Sino pinakamaraming likes, yun yung ipapangalan ko dyan. So yun, yung ginawa ko. Tapos bago na rin yung sahig, syempre. Tapos may exit tayo dito. Meron tayong glass na bintana. Simple lang yung ginawa ko dito. Ano ba ba? Yun, nung wala akong ginagawa kanina, pinatag ko lang to. Marami pang kailangan gawin. So, ang bala ko ngayong episode 2, gusto ko maglayag, boys. Gusto kong maging pirata ngayon. Gusto kong kumuha ng bamboo kung saan man merong mga kawayan dito. At may plano ako para sa isla na yan. Oh my God. Sana makakuha ako ng ano ngayon, ng bamboo. So, unang-unang kailangan gawin, syempre, bago tayo makapaglayag, kailangan natin ng bangka. At hindi ako marunong paano gumawa ng bangka. So, kailangan shovel. Pwede na pala akong gumawa. Shovel na lang pala kailangan ko eh. Easy! Yun yung bangka. Ito tayo sa oak boat. O di kaya, yan sa oak boat tayo. Nice! Ready na ako, boys. Bago tayo umalis, papakainin muna kita. Matagal ako mawawala. Okay na yan. Ano ba yung mga naiwan ko dito? Wala naman pala akong naiwang mahalaga. So, maglalayag tayo ngayon. Ay, paggabi na pala. Tulog muna tayo. <laughs> Hindi ko alam kung ready na ako sa paglalayag. Pero ba't ako maglalayag? Wait lang. Gusto niyo rin bang maging pirata? Ako kasi gusto ko maging pirata eh. Tan tan tananan tan tananan tan tananan. Hindi ko alam kung pwede kong kantahin yun kasi baka makopyright tayo. Susundan lang natin tong ilog. Ay, ilog pala to. Hindi pala to dagat. Shout out sa mga asong ayaw tumigil kakakahol. Maganda yan, pagpatuloy nyo lang. Uy! Natrap na ako dito. Mamimingwit na nga lang ako. So, ang nangyari, hindi pala to dagat. Ilog lang pala to. Maliit na ilog sa pagitan ng, sa paligid ng ano ko. Paikot ng bahay ko. Nahihilo na ako.
Gawa na lang kaya muna ako ng farm. Para naman matuwa yung mga baka. Okay. Andyan lang yung boat natin. Hayaan mo na yun dyan yung boat. <laughs> Uy, dito may pagkain ako. Tara dito. Pasok sa bahay namin. Dito! Yan. May kasama na yung isa nating manok. Hindi na siya malungkot dito. Hey, hey, hey! Ay, may itlog, may itlog. Sana baby to. Yan. Hindi ko lang alam kung magkakasisiw sila. Sisiw, sisiw. Asan yung sisiw? Tol. Asan yung sisiw na ipinangako nyo sa akin? Sisiw! Wala. Hindi kayo magkaka-baby. Dalawa. Ito gamitin natin yung itlog. Baka merong... Wala din. Binabasag yun. Magkakasisiw daw sila eh. Ba yan? Wala man lang sisiw, tol. Sad. Uy! Mamma mia! Ano ba tinatanim dito? Yan. So, kailangan na lang natin ng seed. Tinira ko lang dito yung magagandang ano eh. Lilipat natin sa magandang lugar yung mga sunflower. Huwag kayong mag-alala, boys. Promise. Sana dumami itong dalawang piraso kong... Pasok na tayo, pasok na tayo. Dalawang piraso lang yung ano ko, binhi ko dun. Sana lumaki yun. Tulog na tayo. At mag-uumaga na naman. Wala pa rin akong nagagawa. Akala ko makakapaglayag ako ngayon, hindi pala. So tuloy na lang natin yung sa ibang episode. Batman, adventure kung adventure. Akitan natin itong bundok na to. Kung saan man ako dali na itong bundok. Bahala na. Uy, may lava! Wag dito, wag dito. Yo. Delikado. Wow. So kanina, hindi ko to pinapansin. Sabi ko, oh, biya mo na, papasukin ko na to pa rin mga villagers. Ah, uy, tag-ani na pala. Anihin ko na to ah. Thank you sa masaganang ani. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa inyong donation. Hindi na magpapakahirap ang mahanap ng mga seeds. Yo! Wala akong nakita. Inarvest ko lang naman yung ano yung tanim. Sa yung donation. Uy, may pusa, tol! Ming, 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 ming! Ay, ayaw niya nga pala ng pork chop. Fish ba dapat sa pusa? Paano ito matame? Wala, hindi ko na alam saan bahay ko. Sad. Pag naligaw ako, tapos na agad yung gameplay. Wala. Yun lang. Nakalimutan ko na saan ako galing. Hindi ko na alam paano pa uwi. Basta lang kasi ako bumaba nun eh. Kaya tayo. Uy, may daanan dito. Oy, oy, easy lang. Easy lang sa lava, easy lang sa lava. Yun, dito na ulit tayo sa... Ito, kabisado ko na. Malapit na tayo sa bahay natin. Yo, marami akong pananim. Promise, marami akong pananim. Marami akong pananim. Yan, di ba? Sana lumaki agad sila. Tapos, meron akong mga sugarcane na parang bamboo. Bahay natin, sa paligid-ligid. Alam ko may gamit to eh. Hindi ko lang alam ngayon kung ano yung magagamit na itong sugarcane. Tingnan lang natin kung aabot tayo. Pasilip naman sa... Type silip na pre. Ang angas talaga ng ano dito. Sunset oh. At magkakabuan na sa kabila. Siyempre may zombie na. Kaya uwi na tayo. Paano ba i-tame tong mga kabayo? Ang daming kabayo dito sa paligid ng bahay ko eh. Mount. Eh, nakasakay ako? Uy, uy! Uy, nag-heart-heart siya sa akin, tol! Yo! Paano siya kontrolin? Uy, pero dito ka. Uwi na tayo sa atin. Ay, hindi ako... Ah! Uy, hindi joke. Sorry lang. Sorry, sorry, sorry. Meron ako ditong pagkain para sa'yo. Ano ba yun? Huwag ka nga, epal. Tara, bilis, bilis dito. Hindi siya na tame. Epal tong skeleton na to eh. Tara nga dito. Ang kulit mo ah.
Uy, uy, mamamatay na ako. Joke lang pala yung skeleton. Joke lang, joke lang, joke lang. Huwag mo akong barilin. Huwag mo akong panain. Huwag mo akong panain. Huwag mo akong panain. Whew! Anak na yung mga may sisiw na to. Wala pa rin. Sisiw! Nice! Hey! Tatlo na sila dyan. Sisiw. Mga panabong. Pwede ba ito panabong? Mga gantong manok? Siyempre hindi. 45 days to eh. Mga 45 days yung mga yan. Kahit ayoko mang gawin, pero mukhang kailangan na natin gawin to. Magmimina na talaga tayo. So sisimulan ko na dito. Bahala na si Batman, ano. Kasi kailangan ko na ng iron. Kailangan ko na ng iba't ibang metal para maka-continue dito sa gameplay. Hindi talaga pwedeng hindi. Yan! Iron, iron. Napakalupit. Nakita ko kaagad. Nice, ganda namang bigay. Uy! Ano yun? Butas pala yun, pre. It's a trap! Grabe, may ganito pala sa loob ng bahay ko, Lods. Oh, meron ulit dito. Nice. Very nice. Okay na yan. Alis na muna tayo dito. Ito lang naman yung meron dito eh. So, akit na ulit tayo. Pagpatuloy yung paghuhukay. Yan. Pwede na siyang gawing iron. Yo! Ba't ang liit mo pa din? Hindi na lumaki. Hindi na siya lumaki. So, pakawalan na kaya natin yung mga manok natin. Tingin ko ready na. Gawa lang tayo dito ng bahay ng mga manok. Uy, anong ginagawa mo sa tanim ko? Uy, anong ginagawa mo sa tanim ko? Ha? Angat ka ulit.
Uy, may shell siyang dala. Loko yun ah. Asan na yung chest plate? Mukhang kulang pa yung ano natin ah. Chest plate, chest plate. Kulang. Kulang yung bakal natin. <laughs> Eh, kulang isa. Para sa sapatos, sayang. Nagkulang pa yun. Pero okay na yan. Naka-armor na tayo. Medyo matibay-tibay na tayo sa labanan. Tingnan nga ulit natin. Yan. So, kailangan na lang natin itong ano, sapatos. Ay, umuulan. Eh, ngayon ko lang ano, na-record na umuulan dito ah. Stig. Tapos makasenti oh. Harvest time. Ooh, may idea ako. Paano kung gumawa ako? Underwater ano tayo pre? Underwater na bahay. Pwede, pwede. Oy! Kita nyo yan? Yan ang plano. Mali, mali. <laughs> Hay! Ay, hindi nga pala pwedeng tanggalin yung glass, no? Yun na to. Wow. Yan, nandito na tayo sa ilalim ng tubig. Mahirap lang na part dito. Ay, ang bilis! Pasan. So, dito na tayo sa ilalim ng tubig. Tingnan nga natin kung medyo okay na ba. Pwede na kaya yun?
Tingin mo, pwede na yung 27 na hagdan. Okay. Gabi na. Okay lang yan. Ah. So, meron din tayo ditong secret underwater na kwarto, pre. Yan, nagawa ko na. Kitang-kita mo yung mga isda doon, tsaka zombie sa ilalim. Pati yung bangka ko dito sa ilalim. Pati yung dagat, pati yung ano, dagat tuloy, pati yung langit. Kaya nilagyan ko muna nito. Para kung gusto mong pumunta, maghahagdan ka na lang. Silipin natin sa ilalim. Yan yung itsura niya sa ilalim ng dagat. Uy, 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 zombie pala. Yan. Malagay tayo ng torch doon. Ganda. Yun. Nice. Yan boys, nagawa ko na yung ano. Simula pa lang to dito sa ilalim. Hindi ko pa alam kung anong gagawin ko sa kwarto na to. Pero yun, nasa ilalim tayo ng dagat. Yan, ayusin ko pa yan. Bakla muna tayo, higa muna tayo. Tulog muna, tulog. Ay, mga sisiw pala. Tatlo. Ay, apat na sila. Okay, kain lang kayo. Uy, sorry. Kain lang na kain. Dami na. Dami sisiw. <laughs> Dumami sila bigla. At ito ang aking glass na table. At tulog na muna tayo. Oh, yun boys, dun ko tatapusin yung episode 2 ng Minecraft series natin. Kung nag-enjoy kayo, huwag nyo kalimutan mag-like at subscribe. Aray, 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 aray. At saka, kung gusto nyo sumali sa Discord server namin, comment lang kayo sa baba. I-reply ko sa inyo yung link. At yun, marami pa akong gagawin. So, lalaroin ko tong Minecraft sa likod ng mga camera. <laughs> So, yun lang. See you again on the next one. 5 likes para sa ano, part 3. Bidobi out.